Ah, magandang uh, hapon po at uh, birthday po pala ni Jeffrey ngayon.
Yes.
Binati na ba ninyo kanina si Jeffrey?
Opo. Mm,
Apa.
Uh, kasi hindi ko naman alam na birthday niya ngayon.
kahapon pa. Pinuntahan namin.
Ayan. At uh, pupunta tayo dito sa ano, may bibili tayong...
Pure gold.
Ano ba bibili ninyo pala?
Handa. Cake.
Ha?
Cake.
Ano no?
Cake.
Kayo?
Cake. Cake.
Wow.
Tapos cake. Ah!
Um, shout out nyo si Ninita.
Hello, Nick!
Shout out, Net.
Kumusta dyan?
At sa'yo.
Um, miss ka na namin.
Opo.
Um, lalo to, ayan, si na Mylene, Russell, si Nea, ganda si Nanay, ayan.
Una, uma, ito.
Oh, lagi kayo sa pedestrian na dadaan.
Tapos ako sa
Muna. And, ito po ito si, si Russell.
Oo nga kasi nung dati wala, hindi siya kasama.
Oh, ano bibilin? Hotdog.
Lang ngayon lang ako nakapasok
Hotdog.
Hotdog!
dito. Yung may cheese!
Alin?
Yung may cheese!
Dandahan na baka makasagi.
Wala tong,
Ang, ang iingay naman ninyo.
wala tong cheese ate. May hotdog mo may sili?
Ito, alin ba? Bili na.
Wait lang po.
Ito ba yung gusto?
Wait po.
Isa pa.
Isa lang. Dami na nun. Ayan, bacon.
Ayaw niyo yun?
Ito na lang.
Ayaw niyo, ayaw, ayaw niyo bacon?
Yan. Ito na lang.
Ayan.
Baka? Baboy?
Ham daw. Isa lang.
Ganyan. Ah.
Ito,
Ito na lang. May mani yan eh. Ayun parang ina... Ah, may flower.
Oh, yan, yan na lang. Ha?
five hundred.
Yung five hundred.
Yan na lang? O itong maliit pa ngayon?
Hindi yung five hundred.
Masulit yan na lang.
Ha?
Na lang, di ba, di ba kasi yung sa birthday niya?
Ayun, five hundred. Junior, oo.
Ha?
Sarap niyan.
Yan na lang?
Yan, yan, yan. Ayun po, malaki.
Ayun daw.
five hundred.
Yun daw nabili nila.
Bisa naman dyan, isang lunok lang yun sa akin.
Bibigyan nila kay Jeep. Pangalan niyo?
Ano, happy birthday, happy birthday, Jeff, from Four Marias.
From Cuatro Maria. Kuya Jeep.
Bakit Four
Cuatro
Kuya.
Marias?
Marias?
Tatatlo naman kayo ah.
Hindi po, dapat dito pa rin po.
Tama si Jeep.
Ah, kasama pa rin daw si Ninita.
Ano siya?
<laughs> Ayan.
Sabi ko.
Kasama pa rin daw si Ninita. Happy birthday, Jeep. Doon? Oh, sige. Tapos pwedeng pangalanan siya.
Ay, hindi po.
Ah, hindi pwedeng pangalanan? Yung sa taas lang.
Paano po spell Jeff?
J
J E W F.
double F
From
Cuatro Marias.
Cuatro Marias po.
Oo. Ang galing sumulat ni ma'am. Oh.
Wow. Pati nga niya. Ayun. Wow, Quatro Marias. Hmm, kasama pa rin si Ninita. Ayan po si Jeffrey. Ah, may birthday ngayon.
Happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday!
Happy birthday to me! Happy birthday to me!
Hmm, happy birthday, Jeff. Birthday po kasi ni Jeffrey ngayon.
Mag-isang group lang kami.
Nagluto-luto na daw sila. Wow. Ano ba yan?
May hindi kasi namin alam na birthday ni Jeff.
Wow. Hmm, sarap. Hmm.
<laughs> Hindi namin alam na birthday ngayon ni Jeff. Dalawa kayo, Jeff. O batiin mo kapatid mo.
<laughs> Oo nga pala. Nalimutan ko yun.
Birthday, birthday daw din.
Okay po mga followers namin, mga kabayan, magandang gabi po sa lahat. Lahat ng mga sponsors namin, yung mga followers namin, sa mga, lalo na sa mga sponsors, sa mga followers po sa mga Marias, lalo na sa akin, sa mga vlog namin po kay Tatay, marami pong gabi po sa lahat at sana nandyan kayo sa uh, mabuting katawan. Uh, first, um, ngayon po ang araw ng kaarawan ko. Yung birthday ko po ngayon.
Happy birthday, Jeff.
At saka sana, at saka, hindi naman ko sana yung handaan dun sa amin. Pero ngayon ko lang naramdaman ko yung handaan.
Mm.
Oh, wala namang handa ka naman ah.
Bongga.
Kahapon din.
<laughs> Ah,
Yung kahapon ang handa mo.
Kahapon.
kahapon, pinaghanda kami namin doon. Pero kasi birthday niya talaga, galing po kami Batangas. Ngayon ay, edi happy birthday to you.
Lagyan natin. Sige.
Ah, mamaya, mamaya, maya kakantahan ka namin.
Tapos ano, kasi dalawa kami mag-birthday ngayon.
Ah, oh, mamaya kanta ka namin. Sino pa?
O, batiin mo.
Yung kapatid ko, si Rusty.
Ah, sabay kayo?
Oh, May eighteen din siya.
Oh, happy birthday, Rusty.
Tapos ako May eighteen din.
Happy
Aba,
Mm.
birthday! Happy birthday!
Happy birthday, Rusty! Happy birthday!
Ang ba't yung may...
Oh.
Sana, ano, bigyan siya. I wish na, ano, makapagtapos siya ng pag-aral. At saka, pagtuloy mo lang yung, yung, yung sobrang mabait, sobrang magalang sa mga matanda. At ipagpatuloy mo yung pag-alaga mo sa ating mga family po doon. Happy birthday po, Rusty, and I love you and I miss you po sa iyo.
Oh, ayan. Ayan ang ginagawa ng mga Marias. Ano ginagawa ninyo?
Nag
Nasa sandro.
Wow, ayan oh, busy sila oh.
Nagtutuog.
Oh, mapasok kayo. Hmm, wow.
Hindi pa naman. Uy!
Oh, happy birthday din daw, sabi ni Ninita. Oh, good evening po sa lahat. Ayan po si Maylin, si Russell, at si si
Mamaya na yun kasi.
Yung mga Marias, yung kasama ko.
Lebron. Yung po may birthday ngayon. Ayan po.
Saan kasi ito eh?
Ito masyado mag-ingat.
At saka yung ano,
Hindi mautusan? Kaso hindi mo mautusan niya isa, ayaw. Oh.
yung ano,
Magagawa ka?
Ano po?
Sasawan?
Ano po sasawa?
May to, ano sabi mo? May toyo.
toyo, suka, sili, mayroon pang lemon.
Kalamansi. Ah, ayan. May lemon daw.
Kaya mamaya, gagawa tayo.
Hmm.
Mamaya.
Tapos hindi na ako inantok kasi nakita ko na yung hinahanap ko kanina, yung ulo.
Nasa kalamansi? Ha?
<laughs>
Jipoy, nasa kalamansi?
Oh?
Ah, magkano daw yan?
Ayan.
Hindi na ako inantok ngayon kasi nakita ko na yung hinahanap ko kanina yung ulo. Lechon, ulo.
Wow!
Mm.
Wow.
Ilaw.
May hinahanap po kami dito. Sino ba ang wala sa atin? Sino wala sa inyo?
Init. Init.
Ayun, wala si Ninita.
<laughs> Net!
Init.
I miss you, Net! I love you!
Kaya pagka ito po kasi na may ganitong okasyon, hinahanap po namin si Ninita. Siyempre, ang isip namin,
Sanay na sanay na po.
oo, magaling pa naman magluto yun dyan. Ano ba niluluto dyan ni Ninita? Niya?
Bilog-bilog.
Ay, yung bilog-bilog <laughs> daw. Wala kami ngayon bilog-bilog. Puro haba-haba ito.
Ito, bilog naman din to.
Ah, huwag niyo su- huwag niyo susunugin yung ano, hotdog, ha?
Ay, Ah! Aray ko, Puchi. Yung nakuha. Yung napatay.
Happy birthday.
Happy birthday, Kuya Nico!
Mga bunso.
Ah. Ayan, nagluluto po sila.
Happy birthday.
<laughs> Nagluluto ko ng hotdog para kay
Happy, happy birthday to you. Happy birthday.
Happy birthday to you, Jipoy.
Ayan, oh, ang dami po raw nagbabati sa kay Jepoy. Nakita niya yung kay Pugong.
Ito po, ito po. Mm. Marami pong salamat po sa nag-comment sa akin.
Wow, ang dami baba.
God bless you po. Dito. Marami pong salamat po sa pag-comment kay Daddy Paul. Marami pong pong salamat po sa pagpanood sa mga vlogs namin. Lalo na kay Tata Herns. Marami pong salamat po sa pag-follow.
Mm, okay. Happy birthday ulit, Jepoy.
Thank you.
Anak ng ganda na yun.
Ah, alam yung kanta yan.
Anxiety.
Happy birthday, Jeff, from Quatro Marias. Okay, insert natin si Bonita.
Nita.
Halika rito.
Ninita.
Happy birthday.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
Once more. Happy
Birthday to you. Happy Birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Yan.
Happy birthday!
Oh, wish muna, wish. Oh, wish ka muna, wish. Oh, oh, oh blow mo, blow. Yay! Okay. Oh, teka, ayan. Oh.
Dahil naka, ano ka naawat na.
Oh. Ayan, first birthday mo dito sa amin. Kasi sabi niya kanina, ah, pag nagbe-birthday ka, ano, sabi mo, wala kang handa, ano? Oh, yan. An anong karaniwang ginagawa mo pag birthday? Teka, ibababa ko to. First time mo bang makapag-cake? <laughs> Oh. Oh, maliit lang kasi yung binili namin kasi wala <laughs> namang kakain para may blow din.
Opo, yung ano, yung cake.
Mm.
Oh. Ah, first time mo lang magkaganito ng cake.
Pati yung isa niya.
Ah, oh, buksan mo na, be. Yung handa, ano yung handa sa inyo pag birthday?
Ay.
Ano lang, magnolia at saka pansit. At saka ano, at saka ano, dalawa kami ngayon na mag-birthday.
Ah, birthday. O, dalawa ko.
Opo, kasi yung kapatid ko kapag, ano kapag birthday.
Oh, happy birthday din sa kapatid ni Jeffrey.
Oh, happy birthday kay, ano yan? Rusty. Happy birthday, Rusty.
Rusty.
Ayan.
Ah, yan.
Happy birthday.
Happy birthday at wish namin na maging uh, successful ka, makatapos ka na iyong pag-aaral, at ano pa, good health palagi. Ayan.
Mm.
Oh.
Pag mayaman.
Oh, yan. <laughs> Mag- maging mayaman daw. Tama, maging mayaman ka daw someday.
Mm.
Gala pa ako.
Ayan, happy birthday!
Ah, happy birthday, Jeff.
At happy birthday din kay nanay ulit. Kasi
Ayan, kay Inay.
Yan, si Lola.
birthday din kay kay Kia.
Birthday, Lola.
Ah, kay Gian. Ang dami may birthday ngayong Mayo, ano?
Ayan. Happy birthday. Ang dami ngayon kasi May. The month of May. Okay, lapag na.
Ah, kain na.
Ayan, kain na. Ayan, at simpleng celebration lang po kasi wala po kaming, uh, hindi din namin kasi alam na birthday. Nabanggit lang niya din.
One, two, three.
Birthday na
Oh, anay, ano wish mo kay Jeff, Inay?
Oo. Ang
Oh.
Happy birthday lang!
wish ko lang sa iyo, ay lagi kang wala.
Oh.
Oh, teka muna daw. Oh, happy, oh, ano?
Lagi ka.
Mabuti ang katawan mo at ingatan mo lagi ang sarili mo.
Oh. Ayan.
Kung ano man ang sabihin sa'yo, makikinig ka sa akin.
Amen.
Ha?
Ah, yan.
Yan ang gusto ko, number one.
Gana.
Ako. Wala kang magulang, wala yung lola dito, wala yung magulang.
Si nanay, oh.
Ako na
Iboto sa
Oh,
ang
Senado.
ayan. Oh, ayan.
magulang mo.
Si Lola yan.
Mm-mm. Kaya susunod ka lagi sa
Lagi ka sa amin.
Susunod ka.
kay nanay. Ganun din sa akin.
Makikinig.
Uh, ang wish ko, uh,
Yan.
Para si nanay.
mapagtapos ka ng pag-aaral mo dito sa Laguna.
Ayan.
Uh.
Oh, makikinig ka daw kay nanay kasi tataas ang kilay pag hindi.
Iboto sa Senado. Butang
Bye!
Okay, go.
Okay po, um, Lord, thank you Lord sa all blessings na binigay mo sa amin.
Dapat nga nadala natin yan samgyup, samgyup.
Lahat po ka Lord, um, lalo na po Lord sa ano ngayong year po sa birthday namin Lord. Thank you Lord sa uh, sa nandito po kami Lord para makakain po Lord. Maraming po salamat sa iyo and ayan lang po and amen po.
Amen.
Amen.
Thank you dahil ilan taon ka na? nineteen. Ah, happy nineteenth birthday. Ah,
Mm, kain na, kain. Mm.
dami handa ni Jeff. Gayat-gayatin natin. Kanina pa
Gusto mo lang. Ayaw mo ba niyan?
Kunin mo ano.
Hmm, hingi ko ka.
Screen.
Oh.
Puro pala kayo eh.
Mm. May cake ka pa.
Ah, ito na. Ah, grabe naman. Kinakaya.
<laughs> Ang dami pala. Ang dami daw. Ang dami. Sabi ko, may cake ka pa. May...
Na, o ano?
Ah, ano sasabi mo? Wala, ganun lang.
Okay, thank you po sa dumalo sa aking birthday kasi sila mga professional na in-invite ko ngayon dito. At marami po salamat po sa pag-follow po sa aming page kay Tatay. Ano na itong birthday ko ngayon, marami pong salamat po sa naghanda niya kasi hindi ko alam na meron nga kasi yung kanina hindi ko na unexpected na ganito pala ang mangyari sa akin.
Hmm. In-expect na may handa.
Hmm.
Pero kumain.
Mm.
Kasi yung ano, yung naisip ko lang dun sa kapatid ko lang kasi sinabi ko yung ano, doon, doon ako yung kanina, inisip ko ano na siguro yung hinahanda nila doon.
Hmm.
Una yung ano, kay
Ka.
Hmm.
Daddy Paul, marami pong salamat po sa pag ano sa amin, yung mga P B team, marami pong salamat po sa pag uh, tulong sa amin, sa pagsuporta na kahit na kami mahirap, pero salamat po na kayo ang daan para sa amin po.
Suporta.
Marami pong salamat po. Sponsor namin, marami pong salamat po sa nag-sponsor po. At sana nandun kayo sa mabuting katawan. At I promise po nga ano, matupad na, matupad po namin yung mga pangarap namin sa buhay namin. Nang dahil lang po sa inyo. Marami pong salamat po and God bless you po.
Okay, bye-bye.
Bye!
Oh, happy birthday ulit. Oh.
Gusto niya ba ng cake?
Happy birthday.
May cake.
Happy birthday.
Mm.
Bye!
Bye-bye. Bye-bye, Inay.
Bye,
Bye-bye, Ate Joanne. Bye-bye.